Kumusta mga idol? Sa video na ito ay tatalakayin naman natin ang pangalawang arc ng Gachiakuta kung saan ay sasakupin nito ang chapters seven hanggang eleven. Sa pinakaunang panel ay makikita ang pagdating nila Engen, Ryo, Rudo, at Zanka sa punong tanggapan ng cleaners. Nakita nila si Simyo na kumakain sa mesa ng receptionist. Nagpaalam muna sina Ryo at Zanka kay Rudo. Habang sinabi ni Engen kay Rudo na kailangang suriin siya ni Simyo. Habang nag-uusap sila, tinuhog ni Simyo ang dalawang langaw gamit ang tinidor niya sa harap mismo ng mukha ni Rudo. Sabi niya, narinig na niya ang tungkol kay Rudo mula kay Engen at gusto niyang makita ang potensyal nito. Ipinakilala ni Engen ang vital instrument ni Simyo, ang kanyang salamin, na may kakayahang makita ang tunay na likas na pagkatao ng isang tao. Nang gamitin niya ito kay Rudo, nakita niya ang isang static at madilim na kawalan. Napaatras siya at halatang nabigla sa nakita. Hindi na lang niya ito pinag-usapan at nagsimulang ilarawan ng pisikal na lakas ni Rudo at ang mahusay nitong koneksyon sa kanyang vital instrument. Gayunpaman, sinabi ni Simyo na kailangan pa ni Rudo matutunan kung paano kontrolin ito dahil hindi pa ito sapat na matatag. Sa pagtatapos ng pagsusuri niya, sinabi niyang may tae sa batok si Rudo, na ikinatawa ni Engen. Dagdag pa nito, na kaya naman pala hanggang ngayon ay sinusundan sila ng langaw. Nagpaalam na si Engen kay Simyo, sabay sabing pupunta na siya sa boss nila. Habang papunta sila, ipinaliwanag ni Engen kay Rudo ang sistema ng cleaners. Sinabi niyang may humigit kumulang isandaang miyembro ang grupo at hinahati sila sa tatlong kategorya, ang combatants, ang guards, at ang supporters. Dinala niya si Rudo sa isang silid kung saan maraming cleaners ang nagtipon, pero agad din niyang isinara ang pinto at sinabing masyado silang marami. Pagkatapos, dumiretso sila sa silid ng boss. Doon, sinabi ni Engen kay Rudo na kailangan niyang sabihin gusto niyang maging cleaner. Sinermonan niya si Rudo tungkol sa kahalagahan ng impormasyon. Binigyang diin niya na huwag magtanong tungkol sa vital instruments ng boss dahil wala ni isa sa mga cleaners ang nakakaalam kung ano yon. Kahit ganoon, sabi ni Engen, nirerespeto pa rin nila ang boss ng lubos. Binuksan ni Engen ang pinto at nakita si Simyo sa loob. Sabi ni Simyo, nasa business trip ang boss at matagal-tagal pa bago siya bumalik. Nainis si Rudo kay Engen dahil gusto talaga niyang makilala ang boss. Biglang pumasok si Ryo sa silid at sinabi kay Rudo na mas mabuting obserbahan muna niya ang mga cleaners habang nasa isang misyon bilang apprentice. Sa sumunod na panel ay makikita ang pagsama ni Rudo sa misyon ng mga cleaners. Ipinaalala ni Ryo kay Rudo na kinakailangan niyang obserbahan ng maigi ang bawat gagawin nila. Bigla namang naputol ang eksena kay Simyo na ipinaliwanag ang mga detalye ng misyon. Sinabi niyang may isang bayan malapit sa isang polluted zone na nangangailangan ng tulong. Ayon sa mga residente, may mga maliliit na trash beasts na papalapit sa kanilang harang, at kailangan nila ng cleaners para mapigilan ang pagpasok ng mga ito.
Hindi alam ni Rudo kung ano ang polluted zone, kaya ipinaliwanag ito ni Simyo sa kanya. May tatlong klase ng lugar, polluted zones, safe zones, at ang lugar na tinatawag na No Man's Land, at dito sa pangatlong zone na ito ay doon daw nahulog at natagpuan ni Engine si Rudo. Dagdag pa ni Simyo, kailangang magsuot ng mask ang mga tao para mabuhay sa mga polluted zone. Pagbalik ng eksena kay Rudo, ay ipinapakitang nanunood ito sa aktwal na misyon. Nagtataka siya kung may naging epekto sa katawan niya ang paghinga ng hangin sa zone na yon. Napapansin niyang hindi niya inakalang may mga taong nakatira sa ganitong klase ng lugar. Habang iniisip niya ito, naisip din niya kung alam ba ng mga tao sa sphere ang patungkol sa ganitong mga bagay. Patuloy niyang inoobserbahan ang paligid at biglang na-excite si Rudo dahil sa dami ng basura sa paligid, tinawag pa niya itong parang treasure trove. Nagtanong siya kay Ryo tungkol sa ibang cleaners. Sagot ni Ryo, mga supporters ang iba sa kanila, wala silang vital instrument pero lumalaban pa rin sila sa mga trash beasts. Nang mabasag ng mga trash beasts ang harang, nagsimulang kabahan si Rudo. Pero kalmado pa rin si Ryo, sinabi niyang may ease of mind siya kaya hindi siya natitinag. Biglang may mas malaking trash beast na sumugod sa harang. Sa halip na matakot, natuwa pa si Ryo at sinabing ang astig naman nito. Na-excite siya lalo, dahil sa tingin niya, ang malalakas na kalaban ang nagpapagana sa kanya. Hawak ang isang pares ng gunting, nakatitig si Ryo sa napakaraming aberrant beast sa harapan niya. Ang pares ng gunting na iyon ay ang kanyang JINKY, na kaya niyang palakihin at gamitin gamit ang kanyang mga binti. Pinulbos ni Ryo ang maraming maliliit na aberrant beasts na ikinagulat ni Rudo dahil sa galing at bilis niya. Isa sa mga supporters ang nagsimulang ipaliwanag kay Rudo ang JINKY ni Ryo, na tinawag niyang The Reaper. May isa pang supporter na nagsabi kay Rudo na huwag siyang magpabeya kahit nag-oobserba lang siya. Bigla nitong winasak ang aberrant beast sa likod ni Rudo, at itinapon nito papunta kay Ryo para siya na ang tumapos. Hiniwa ito ni Ryo sa kalahati at sinabing, ihagis niyo pa sa akin yung iba, na agad namang sinang-ayunan ng mga supporters. Namangha si Rudo habang nakatayo sa gitna ng laban, pinapanood kung paano nagtutulungan ang lahat bilang isang team, kahit wala silang espesyal na kapangyarihan. Habang nag-iisip si Rudo, natapos na ni Ryo ang mga maliliit na aberrant beasts at ngayon ay pinupuntirya na ang mas malaki. Isang supporter ang inatake ng isang halimaw na akala niyang napatay na, pero agad siyang nailigtas ni Rudo. Habang inililigtas ang supporter, sinimulan ni Rudo ipaliwanag kung bakit siya sumali sa janitors, kasabay ng pag-activate niya sa JINKY gamit lang ang isang patpat. Mula sa patpat, lumabas ang isang pattern na parang sapot ng gagamba na bumalat sa halimaw at kay Rudo. Pero bigla niyang napagtanto, hindi pa niya alam kung paano gamitin ng maayos ang kapangyarihan niya. Habang nagkakaroon siya ng internal monologue, dumating si Ryo at iniligtas silang dalawa. Pinuri niya si Rudo sa kanyang mabilis na pag-iisip at aksyon. Dumating din ang supporter na nailigtas at humingi ng tawad dahil nagpabeya siya. Tinanong niya si Ryo kung tapos na ba siya sa paglilinis. Sumagot si Ryo, hinati ko na sa dalawa, pero hindi pa rin ito nawawala.
Meanwhile, ipinakita naman sa panel na ito ang pamilyar na mukha ng human trafficker na ipinakita during chapter three, gulat at nakatali habang naaalala niyang si Rudo ang gumawa nito sa kanya. May isang misteryosong tao rin na lumapit at malademonyong nagtanong kung nasaan na nga ba do ang taong tinatawag nilang Sky People. Samantala, patuloy pa rin ang laban ni Rudo, Ryo, at ng ibang janitors laban sa dambuhalang aberrant beast. Napansin nilang hindi ito tinatablahan ng kanilang mga JINKY. Sabi ni Ryo, ang mga vital point ng mga aberrant beast ay katulad ng sa mga buhay na nilalang, kaya't kung hiniwa niya ito sa kalahati, dapat ay patay na ito. Pero hindi siya nababahala, nagdesisyon siyang putulin ito ng paulit-ulit hanggang sa tumigil ito sa paggalaw. Isa sa mga supporter janitors ang nagsabing irerehistro nila ito bilang bagong klase ng halimaw at magpapadala ng babala sa mga kalapit na bayan. Samantala, nakakaramdam si Rudo ng kawalan, tila wala siyang magawa para makatulong. Habang patuloy ang paghiwa ni Ryo gamit ang kanyang JINKY, napansin niya ang isang bagay na kumikislap sa loob ng halimaw. Biglang umatake ang halimaw, dahilan upang magkaroon ng mga bitak sa lupa, nahulog si Rudo. Habang bumabagsak, iniisip niya kung paano siya makakapaghiganti sa mga tao sa taas kung hindi nga niya magamit ng maayos ang sarili niyang JINKY. Buti na lang at nahawakan siya ng isang supporter janitor, na hinayla siya pataas at sinabi, "Kung may gusto kang gawin bago maging huli ang lahat, tumakbo." Patuloy na sumisigaw ang halimaw habang inaatake ni Ryo, na naging palatandaan na may mahinang bahagi ito. Sa huling suntok niya, bumagsak ang halimaw. Sabi ni Ryo, nang tamaan niya ang isang bagay sa loob nito, saka lang ito namatay. Nalaman nilang pinapagana pala ito ng isang JINKY, at nagtataka silang lahat kung paano yun posibleng nangyari. Pagkatapos ng misyon at sa pagbalik ng mga cleaners sa headquarters, makikitang matamlay na naglalakad si Zanka sa isang pasilyo patungo sa isang maingay na silid sa dulo. Sa loob, masiglang nagiinuman at nagsasaya ang mga janitors. Nagtanong si Zanka kay Ryo kung anong meron, at sagot niya, "Welcome to the underworld party para kay Rudo." Paglingon ni Zanka, nakita niya mag-isa lang si Rudo sa isang sulok ng mesa, nakasubsob ang ulo. Sabi ni Ryo, malungkot si Rudo dahil hindi niya nagamit ng maayos ang kanyang JINKY. Nagtanong si Zanka tungkol sa kakaibang aberrant beast mula sa huli nilang misyon, at sinabi ni Ryo na may kakaiba itong core. Dagdag pa niya, nakakatakot isipin na may halimaw na maaaring ipanganak gamit ang ganoong kapangyarihan. Samantala, nakayuko pa rin si Rudo nang may lumapit sa kanya sa mesa. Nagpakilala ang lalaki bilang Grease Lubian. Sinabi niya kay Rudo na magaling ang ginawa nitong pagprotekta kay Folo kahapon. Pero sagot ni Rudo, dahil hindi niya nagamit ang JINKY niya. Si Grease at Ryo pa rin ang nagligtas sa kanya, ganun din daw ang nangyari noong nasa ibabaw pa siya kasama si Regto. Dagdag pa niya, kailangan niyang makabalik agad sa itaas, pero kung hindi siya magbabago, baka mailigtas na naman siya ng iba. Ngumiti si Grease at nagsabi ng, "Salamat," na ikinagulat ni Rudo.
Ipinaliwanag ni Grease na karaniwan, ang mga tao'y minamaliit ang mga supporter sa unang pagkikita, akala'y mahina o pabigat. Pero si Rudo, iba. Itinuro ni Grease si Folo sa kabilang bahagi ng silid at sinabi na sumali siya sa janitors para burahin ang mga aberrant beast, at inaalagaan niya ang isang mahalagang bagay para maging isang giver. Kahit maging giver siya, balak pa rin niyang manatiling supporter, para mapatunayan sa mga nagmamaliit sa kanya kung gaano sila nagkamali. Tinanong ni Grease si Rudo, ano ba talaga ang gusto mong gawin bago ka napadpad dito sa ilalim? Sabi niya, alalahanin muna ni Rudo kung ano yun, at gawin ang lahat para matupad ito. Pinatatag ni Grease ang loob niya, sinabing magtiwala siya sa sarili, at paalala niyang buhay pa siya. Habang iniisip ni Rudo ang lahat ng sinabi ni Grease, dumating si Engine at tinanong kung nakakain na ba siya. Inanyayahan siya ni Narayo, Zanka, at Grease na sabay-sabay silang kumain. Samantala, sa ibang lugar, makikitang duguan at nagmamakaawa ang human trafficker, sinasabing nasabi na niya ang lahat ng alam niya. Ngumiti ang misteryosong figura at pinatay siya. Habang nakatayo sa dilim, binanggit niya ang detalyadong anyo ni Rudo, at sinabing inaasahan niyang makakakuha siya ng magandang souvenir. Bale dito na natatapos ang pangalawang arc ng Gachiakuta, at sa susunod na video ay tatalakayin naman natin ang pangatlong arc, na mayroong eleven chapters.